Dito. Ang dami ng mga sagbot dito, mga kabagtak sa lamok, mga damo-damo. So wala na naglinis-linis dito. Dito sa pinaka-dead end. Whew. May kabaong pa dito, mga kabagtak sa lamok. <laughs> Tingnan mga kabagtak, may kabaong dito. Nagsilabasan yung mga kabaong, mga kabagtak. Oh my God. Buksan nga natin kung meron bang laman. I-unbox natin, mga kabagtak sa lamok. Wala nang patay, mga kabagtak sa lamok. Umalis na. Tingnan nyo. Ah, ang bigat ng kabaong, mga kabagtak sa lamok. Pwede ito ipatimbang para magkapira kayo. Oh my God. Grabe dito. Napaka ano? Ano nangyari dito? Tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Ang dami ng lighter. Yan. Tingnan nyo, mga kabagtak. Ay, kuing na. Mga minatay magsuyop-suyop diri. Tingnan yung mga kabagtak sa lamok. Oh, sumisiga yung mga parapernalia yan. Ang dami mga kababalaghan dito, mga kabagtak sa lamok. Kung sino man yung may-ari sa mga musilyo ito, yung musilyo nyo ay binababoy na ng mga baboy. Doon, napaka-creepy. Hindi tayo makapasok doon. Whew. At dito pa mga kabaong, mga kabagtak. Nagsialisan na yung mga nasa loob. Grabe. Sa kabila tayo, mga kabagtak sa lamok. So, let's continue, mga kabagtak sa lamok. Naa lagi chicks diri, Choy? Why chicks diri? Chicks. <laughs> Alo, uys, mi sa Rio, guys, eh.
Loh. Saan ni diri mga kabagtak sa lamok? Sus, ang daming tae dito mga kabagtak sa lamok. Sino kaya nalibang ng tae dito? Oh, may nakabukas mga kabagtak sa lamok. At mayroon pang plastic doon sa ilalim. Tingnan nyo. Bakit kaya nasira itong musilyo mga kabagtak sa lamok? Mga kabagtak. Yan, ang dami pa rin tutir mga kabagtak sa lamok, oh. Oh. Yan, ang dami. Kahit saan, kahit kailan, marami pa rin mga kababalagan sa sementeryo. Mga kabagtak sa lamok. Balik. So balik tayo sa daanan mga kabagtak sa lamok.
Diri na lang layo to, layo layo lang ka.
Oh, malibang mo tayo kay.
Diri ba diri?
Daga.
Pag-vlog mi
Oh, pag-vlog mo dia.
Eh, mangita kabablagan niya magtuwad sa
Mag money drop mo ba? Manihan.
Kita ka pablagan niya.
Daga kay mag
Mapamanidap ko ya para 5 man.
Maligo wa taga kwarta ko pa.
Kana ko'y money drop.
Kanang daga siya magdate no.
Wala ya.
Gabi isa.
Lagan.
Kuya,
Kanang low budget ba, low budget.
Kasuway ko na ya kausa.
Oh, kanang ikay mag date dire.
Oh, na ang mundo.
Eh, joke ray.
Ato.
Nasay.
Be, ya dagan ka na ungo de.
Ya pag
Ya pagkaya nalabay hao dira.
Ah, lami na litsonon, litson na yung haw, dakpa na yung haw.
Tama, tao tinaw.
Oh, gusto mo ka haw kitang kuan mga patay dai.
Mga tao.
Oh, dito sa karita din nisod.
Ari ko magi.
Ang haw nisod sa lungon.
Diya ba diya?
Agi kaon ng patay.
Let man na diya.
Bukan niya.
Diya mo gini mga
Mga na nagtawang hawin.
Oh, kaon lang niya. Nya lutoon yung haw, sus lami sa haw eh. Ni kaog patay.
Tao.
Ya to na niyo. Nakato.
Saan man didin man ning natay?
Ha?
Didin.
Dito nan. Nam na giyan na niya.
Ah, nakakuha na ko dire nga, balik lang ko.
Saan? Saan ni mga kabagtak sa lamok? Grabe ang tae, mga kabagtak sa lamok. Oh, nasira pa yung... Tingnan, mga kabagtak sa lamok ko. Napakakuyaw dito. Baka mayroong kobra dito, mga kabagtak sa lamok. Nasira na yung masilyo, mga kabagtak sa lamok. Wala na nag-ano dito, nag-renovation. Ah, sana. Renovation ba? So mag-ikot-ikot na tayo dito, mga kabagtak sa lamok. Sana hindi kayo maburingan sa ating video. So mayroong bahay sa gilid. Ang dami mga cross dito. May itoy. Grabe. Ang init, mga kabagtak sa lamok. So wala tayong dalang drone, mga kabagtak, kasi nagtatrabaho pa tayo ngayon. Humapit lang tayo dito, mga kabagtak. Napakainit talaga ng panahon, mga kabagtak sa lamok. Masisira yung skin natin. So para lang kayo nagtuturo sa sementeryo pag nagpatuloy kayo manood sa ating vlog vlog for today's video. So umalis na rin ang patay, mga kabagtak sa lamok, dahil nainitan. Whew. Ang init, balik tayo sa daan, mga kabagtak. Oh. May nakabukas na naman, mga kabagtak sa lamok. Umalis na rin ang mga patay. Ang dami talaga nag-aalisan dito. Oh, meron pang tae dito na sino kinalibang ng tae dito? Yan oh. Ang laki ng tubol.
So meron pang hinayhay. Ang bata pa niya, mga kabagtak sa lamok. Bakit kasi namatay, mga kabagtak sa lamok? So i-search nyo lang sa Facebook kung anong ikinamatay niya, mga kabagtak. Ang bata-bata pa niya, mga kabagtak. Ilang taon na kaya siya? Kayo na lang mag-compute dyan. Nakakaawa talaga, mga kabagtak sa lamok. Ganyan talaga yung buhay. Ang init ng panahon. Grabe, ang dami dito, mga kabagtak ko. Mga nagsilabasan. Whew. Ang init. Nagsisilabasan yung mga patay, mga kabagtak sa lamok. Ang daming mangga dito. At masarap itong kalmito. Oh, saan ni? Ah, daghan ang mga chicks dire. Ah, nag-craving sa mangga, mga gupa. Ah, lamig ka na siya. Sustansya ka na siya, mga gupa. No, <laughs> lamig yung mangga nga kalmito.
Ay, nag-vlog di. Ay,
Ah, mahal nga kilo dito gupa. Tag 80 ni carbon gupa.
Nag-vlog ya?
Wala, nagkuhan raw.
Klaro man.
Nagbidyo-bidyo ra. About sa kuhan ba? Ah, wala pa sweldo ka pa eh.
Oh, manihan, manihan tas.
Ah, lami sa lami ka na pa duga, mga kabagtak sa lamok. Mao na siya nga kuan. Maka vitamins ba? So vitamins kining kuan ang star apple. Kay tambok ang yuta.
Vlog mo ya kay palo na.
Kuan nga na Bernal John TV go pa. Wala ka dag sticker. Taga-asa mo ko pa dira mo?
Oh, taga dira.
Dira kay inyo ha.
Ay, makita
Di okay ra ko pa, wala man ni kuan, ara man sa YouTube.
<laughs>
Oh, sa YouTube ra ko i-upload, di lang ko i-expose sa Facebook.
Mga wakwak pa rami ya.
Di ma. Otro wakwak to ka mga kabagtak sa lamok, mga kawakwak ka na ba?
Wala pa, wala pa.
Oh. Wala may siya to pa, gwapa mo gyapon. Ah, bitaw gwapa. Ah, wala ba nagkong mangga sa?
May na ya, bibi pa.
Mao lagi, hapit naman. I-search niya sa Bernal John TV sa YouTube ko pa.
Oh.
Oo. Kaya na picture mo sa KMJS na yan. On the mix. Na pero vitamins ba? Oo. Laman kay ko pa. Mao ra to. <laughs> Thank you for. <laughs> Oh, may pusa ba dito? Ah, gumawa sila ng kuan condominium. Alauna naman sa sugong trabaho. Gumawa lang bago ng condominium, mga kabagtas lamok, para sa mga titira.
Yan, mga bago na yung mga condominium. So pauwi na tayo, mga kabagtak, paalis na tayo dito. Oh, meron pang wala na claim dito, mga kabagtak sa lamok. Yung mga labi ng mga patay. So dito ilalagay. Loh, napa may porma oh. Isuot sa ako. So meron pa hindi pa naagnas, mga kabagtak sa lamok oh. So ang amoy, mga kabagtak sa lamok, ay amoy parang yung kahoy na nabubulok. Yan mo. So meron pang porma, mga kabagtak sa lamok. So hinabuan na ito sa mga nitso, mga kabagtak, kasi 5 years contract lang sa mga condominium. Yung patakaran ay ilalagay yung mga bago na, mga bagong ililibing. So dito ilagay yung mga kinuha sa mga nitso. Yan. So yan oh, kamay ng patay, mga kabagtak oh. Yung porma pa yung katawan niya. So hindi natin papakita kasi ano tayo, makikiha tayo ng arson. Nilagyan na ng sako para hindi makita yung ulo, mga kabagtak. So ako lang i ano ko lang, i-details ko na lang sa okay kayo. So muna, mga kabagtas lamok, dito lang sa lagay ng mga buto. Yan. <laughs> Idol. Sa sobrang init ngayon, mga kabagtas lamok, dahil summer ngayon. Kung pupunta kayo ng Boracay, magsamsam kayo doon. Oh, nandito yung mga chicks oh. Oh. Nandiyan ka pala yung mga nandyan pala kayo mga gupa. Kuan, Bernal John TV lagi. Oh.
Sa Virginia.
Virgin. <laughs> Oh, mga gwapar ba? Oh.
Virginia. Oh, Virginia.
Bernal John TV. At, so hanggang dito na tayo for today's video, mga kabagtak lamok. So alis na tayo kay meron pa tayong trabaho, mga kabagtak. May pumuntahan pa tayo. So thank you for watching, mga kabagtak lamok. And don't forget to subscribe and okay. So babos, mga kabagtak.